Abril twenty-four, alas sais ng umaga. Nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na butihing Mayor, Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning, Ka Diego.
Uh, Mayor, uh, ilang araw na lamang at uh, Mayo uno, araw po ng mga manggagawa, ipinagdiriwang sa buong daigdig. Ayan. Ang katanungan ko po ay hinggil po sa mga manggagawa ng ating munisipyo.
Aha.
Partikular po, yung pong regularisasyon ng ating mga trabahador. Uh, ilan na po ba ang ating na-regularize na mga casual employee?
Ah, Ka Diego, good morning. Good morning po mga kababayan ko. Ah, malapit na pala ang Labor Day. May May one, ano Ka Diego?
Opo.
May one. Ah, kung ang tanong mo yung mga na-permanent?
Ah, yun. Opo. Na permanent.
Ah, na-permanent. Sa aking panahon na naging mayor mula nung May twenty twenty-three.
Opo. Mm.
Ah, umpisa natin nung naging vice mayor ako. Ano?
Mm.
Nung naging vice mayor ako, meron akong na-permanent doon ng anim?
Anim.
Anim na permanent ako doon.
Opo.
Na mga casual. At siyempre, yung mga nag-apply na talagang qualified.
Opo.
Ano?
Opo.
Qualified talaga. And then, nung naging mayor tayo ng May twenty twenty-three, ah, more than one hundred. Yo.
More than one hundred na.
Yes, yung ating na, na permanent. Yun naman talaga, ah, siyempre, pagka nakita natin sa mga department na talagang karapat-dapat na, inaangat natin sila.
Opo.
Ginagawa natin silang permanent. Saka yung mga nabakanting uh, head ng different departments at uh, nabakante, doon tayo kumukuha doon sa next in rank.
Ay. Ay. Gaano katagal na itong mga uh, casual employee ito nung ito'y uh, na permanent?
Ah, Ka Diego, meron dyan, ano eh, meron dyan twenty-five years na.
twenty-five years.
Oh, meron, meron, Ka Diego, na contractual, na talagang na permanent.
Contractual.
Meron din dyan, uh, six years, five years. Meron din naman yung ano, yung talagang uh, kapapasok pa lang, two years pa lang.
Ayun.
Oh, meron din one year pa lang at wala naman kasi nag-apply, kundi sila lang, at yun naman na i-contractual na ng isang department, na-permanent agad.
Opo. Uh,
Dahil siyempre may opening, and then eh, eh, pinaskil naman natin, diba? Tapos eh, marami nag-a-apply. Doon tayo pumipili, uh, Ka Diego, doon sa mga, may criteria kasi yan, Ka Diego.
opo.
Dapat makapasa sila ng exam, tapos makapasa sila doon sa uh, uh, interview. Kung sino yung pinakamataas na sa exam at sa interview, uh, mostly yun ang kinukuha natin.
Ito po ba, Mayor, kapag sinasabing open yung open yung plantilla, ibig sabihin na makakapag uh, permanent lamang po kung merong open, bukas na plantilla, at kung wala ay talaga kahit na gaano katagal na isang qualified na ma-permanent ay hindi talaga ma-permanent.
Okay?
Ganun po ba?
Ay, siyempre ka, Diego, kailangan may plant, nakaplantilla yan.
Ah.
Uh, talagang pagka nagkaroon kami ng creation ng ano, creation ng trabaho, creation ng uh, sa mga department, ayun, ipinapaskil natin sa ating uh, uh, Facebook account ng munisipyo.
Mm. Mm.
Pinapaskil ni uh, uh, Romel Resonando, yung H R natin.
Opo.
Then doon nag-a-apply.
Ayan. So, yung po bang plantilla ay nadadagdagan kung kinakailangan? Halimbawa, kumpara doon sa mga nakakaraang mga taon, ito lamang ang bilang ng plantilla, pero dahil sa pangangailangan na serbisyo, ay ubrang magdagdag ng plantilla?
Oo naman ka, Diego. Oo naman. Ubrang magdagdag. Uh, depende yan yung sinasabi mo kanina, creation.
Creation.
Oo.
Mm.
Budget and creation. Kailangan natin budgetan to para makapag-create tayo. Creation, budget, ganon. Hindi po pwede kang mag-hire ng plantilla position na walang open. Siyempre, <laughs> siyempre meron tayong creation talaga dyan.
Mm. Mm.
Pagka kinakailangan mag-create tayo, mag-create tayo ng isang uh, position para makatulong sa ating bayan para mapaganda ang serbisyo. Kagaya ngayon ka, Diego, itong uh, twenty twenty-five, may mga creation kami sa mga department.
Mm.
Uh, hindi ko lang matansya, pero siguro may higit sampu yan na creation ngayong twenty twenty-five at nabudgetan na.
Oh.
Naka-plan, nabudgetan na, then siyempre ito ay uh, dadaan muna sa tamang proseso para makapag-hire tayo ng uh, plantilla position.
Sa hinaharap, uh, Mayor, sa saka-sakali at uh, kayo po'y manalo na uh, punong bayan sa uh, May twelve uh, election, uh, yung regularisasyon ng kasalukuyang casual para marami pa ano, eh matutumbasan ba ng karagdagang mga uh, plantilla creation?
Ah, uh, depende sa budget yan ka, Diego.
Ah.
<laughs> Hindi pa meron tayong uh, ano sa budget, nakikita natin kasi merong uh, ceiling yan. Hindi basta-basta tayo magki-create.
Ah.
Aha, depende yan. Kaya pag-aaralan muna ng ating uh, screening committee, pag-aaralan ng ating budget department at accounting, kung Kailangan pa.
Mm.
Kailangan pa tayong mag-create. Siyempre, magkakaroon ng discussions niyan ng mga department heads. Magkakaroon kami ng meeting.
Mm.
Pag nagkaroon ng meeting ang department heads at nakita natin na kailangan mag-create, doon lang tayo mag-create. Hindi po pwede kasing mag-open ka na mag-open ng, ng position na kung saan hindi mo naman kayang budgetan.
Mm. Apo.
Kaya hindi po pwede, Ka Diego.
Ayun.
Kaya pwede tayo mag-create, uh, depende sa pag-uusap ng uh, uh, committee at ng mga different department at pag-aaral ng masusing pag-aaral yan.
Ayan. Ayan. Mayor, mensahe ninyo sa mga manggagawa po ng uh, munisipyo.
Uh, ang mensahe ko sa inyo, mga manggagawa ng munisipyo, nakita niyo naman kung paano tayo magmahal at maglingkod sa ating bayan. At nakita niyo naman na kung saan yung mga benefits na kailangan ng bawat uh, empleyado ng munisipyo, lalong-lalo na itong mga job orders and contractuals, yung mga contract of service, na kung saan hindi sila nakaranas ng, uh, ng cash bonus mula nung matagal ng panahon.
Apo.
Kasi Ka Diego, nung naging ako ng mayor, uh, twenty twenty-three December, doon nila naranasan yung bonus na uh, sinagad natin, five thousand ang bonus ng mga J O at uh, contract of service. Pero noong twenty twenty-four December, lumabas yung uh, memo ng uh, D B M na uh, ang sagad ay seven thousand, isinagad din natin yung kanilang uh, bonus ng seven thousand each sa mga job orders and contract of service. Pero siyempre, itong mga permanent, lahat ng benefits, lahat-lahat, binigay natin para magiging masaya ang lahat ng empleyado ng munisipyo.
Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat din, Ka Diego. Uh, mga kabayan ko, magandang magandang umaga at umagang kay ganda. Lagi po tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.